Yan mga katropa, unang pulot pa lang natin to. Ayan o, panalong panalo dito. Ang ganda nito, laki oh. Yan. Unang pulot oh. Ang ganda ng pitsil oh. Ayan. Ito kulang ng takip. Makahanap tayo ng isang takip na pitsil. Iwan muna natin dito. Pag-iikot pa tayo para madagdagan. Let's go. <laughs> Isang sito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ha? Oh, pinamigay na. Oo na.
Ito itong gusto ko.
Libre na.
<laughs> Libre na pala eh.
Eh, plastic pala. Ayun. Ayun, oh. Mm. Oh, ha? Uy.
Ay, plastic.
May takip. Ah, hindi tayo mabasag. Baka mabasag. Ayun, oh. Lodi.
Oh.
<laughs>
Mama, suwan kami yun.
Oh, di ba? Pinipili lang natin yung maganda.
Ha?
Oh, nandito yung mangkok niyan, dalawa. <laughs> Ano, Lodi? Ano? Libre na?
Oo, kanina.
Oh, ay. Eh, naghatid ako ng kutson.
Ha?
Naghatid ako ng kutson.
Ah, talaga mo.
Oh, eh, ganda nito. Kaso may butas. Sobrang laki naman nito, oh. Yung baso.
Ito ko Lodi, oh. Malaki.
Kukunin ko lang yung baso. Maganda, oh. Terno, oh. Ayan.
Mahirap din mag-ano. Mahirap din magsalansan. Ay, ito, oh.
Ito. Gandang ashtray, oh.
Ganda, mga ano lang halo-halo.
Gandang ashtray.
Apat. Kompleto, Ricardo.
May kulay puti. Ito kasi.
Mangkok.
Ayan. Mm. Uy.
Hoy! Ito pa, oh.
Ganda ng tasa, oh. Lodi. So, ayan, ano? Ayan.
Ito, oh. Ganda, oh.
Ay, wa. Ayun, oh. Ah, ganda. Ang ganda.
Sinipa lang.
Oh. Oh, di ba, buo?
Sinipa, Lodi, sinipa.
Ha? Hindi kasi nagtakip sila eh.
Grabe, ang bigat din naman. Oh, gaganda. Saan ka pa?
Ano to?
Yan, Lodi, ganyan.
Ano lang? Ito. Ah.
Hindi, lang yan.
Ah.
Yan.
<laughs> Para mas maganda to, oh.
Ha?
Ang laki.
Yan, oh.
Oh. Ito. Ito pa astre, oh. Ayaw mo.
Ayaw ko yan, hindi na ako naninigarilyo.
Sama mo to sa ano. Ade. Sama sa ano yan. Ay, ito malaki. Maganda to. Maliit, malaki. Sama natin to.
Isa lang oh. Ito nakuha ni Lodi Marvin oh. Ganda oh. Hindi mo, dami na nakuha si Lodi Marvin. Pares pala to oh. Yun oh, tasa oh. Ayan dito.
Ito. Kabayan ah.
Wow!
Ito kayang.
Sukran!
Oo. Ang dami doon oh.
Yan! Oo, pupunta ko dyan.
Kunin na, kunin na, kunin na.
<laughs> O, di ba? Ay, salamat! Igoy! Agoy!
Para marami ka ng asawa, ipamigay mo.
Salamat! Oo, pamimigay talaga to.
Diba? Ang dami mong asawa. Wasan ang takip niyan?
Ha? Maghahanap pa para makarami.
Hawak na.
O, wag na. <laughs> Wag na. <laughs> Sakit sa ulo na.
Itong kailangan ko ang takip niya. Wala kang takip.
Wala mga takip yan.
Ayan, ayan, takip. Mayroon to. May takip.
Ayan, may takip ba yan? Ayun po, oh.
Lagyan na. Ayaw ko, gusto ko yung takip. Pag makita ko, bawiin ko sa'yo.
Oo, sige.
Oo.
Ate, kasi ba to?
Ha?
Yan.
Kunin mo.
Grabe, dami na pinamigay sa atin ni ate. Walang takip. Grabe, dito pa lang. Ito kasi para saan naman to? Design lang to. Lapad naman. Ayang to.
May takip. Hanapin mo yung takip.
Takip na yan. Hanapin ko yung ano, bowl.
Yung ano, puwit niya, puwit. Nagkamali lang.
<laughs> Thank you po. Ayusin natin. Ayusin natin. Ah, sige, sige, sige. O, di ba? O, di ba?
Wala ko makita ang takip.
Ganda nito, oh. Walang takip. Hanapan natin, baka nandyan yung takip. Ganda pala nito. Ayan, oh. Kala ko naman. Oh. Oh. Ayun. Binigay pa ni ate. Abay, ate.
Ay, ako niyan.
Ang lapad naman nito.
Ayan, may takip yan. Ayan, yan.
Haba naman nito.
Yan, yan.
Ayaw nito, mahaba to.
Ayan, yan.
Ito, may basag man. May basag.
Ito, ayaw mo na.
Laki, ayaw ko niyan, laki. Uy, yung tasa ko, nakalimutan ko. Ibi. Ibi. Chill. Chill. Ayun.
Ito maganda oh. Oh. Oh, ganda nito. Binigay ni ate, salamat.
Dapat.
Tara, dito na Lodi. <clears throat> Andito ako, nandito. Andito ako.
Asan, may takip akin na. Tignan mo dyan, baka makatakip ka.
<clears throat> Ito.
Ang laki naman yan eh.
Ay, hindi. Hindi kasya.
Ah, maghanap muna tayo.
Hindi kasya.
Diyan lang, kay basta makahanap ako.
<laughs>
Huwag mo pamigay na.
Eh, nanghingi.
Na, hindi ah, hindi. Binigay ko.
<laughs> Nanghingi siya eh.
Na.
<laughs>
Maghanap siya, sarili mo.
Ano sa sarili.
Aduh.
Ganda nito oh. Laki nga lang sobra pero maganda. Ah, sobrang laki. Ayan, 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 dito tayo. Ay, may basag, sayang.
Oh, ito, una.
Ayan, yan, yan.
Saan dyan? Iba naman eh. Iba naman ang kulay. Iba naman kulay.
Ibang kulay. May ano, may tama. Ayan, yan siguro.
Eh,
Dito yan. Oh, ha? <laughs>
kasi maglagay, hindi, isa lang, isa.
May tama naman, no?
Ikaw, tapon na lang.
Oo nga yan.
Palitan mo. Ito, kay lagyan ko ng ano ba yun, di ba?
May tama.
Magsawsawan kay ano man, plat.
Oh, may pang ano.
Oh, sawsawan.
Sausawan. Oh, tama.
Yun lang, marami man doon, pero gusto ko maliit lang.
Ito, makahanap pa tayo nito. Ganda nito, oh. Ayan, oh. Parang maganda to. Ayan, oh. Laki, oh. Pwede, pwede. Pwede, pwede to. Yan. Hatid muna natin. Hatid muna natin doon. Yan mga katropa. Unang pulot pa lang natin to. Ayan, oh. Panalong panalo dito. Ang ganda nito, laki, oh. Yan. Unang pulot, oh. Ang ganda ng pitsil, oh. Ayan. Ito kulang ng takip. Makahanap tayo ng isang takip na pitsil. Iwan muna natin dito. Mag-iikot pa tayo para madagdagan. Let's go. Uy, ito. Ito.
Ayun, oh. Kunin ko to. Sayang to. Yun, oh. Isang sito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ha? Oh, pinamigay na.
Ano balita? Ha?
Oo na.
Ito itong gusto ko.
Libre na.
<laughs> Libre na pala eh.
Eh, plastic pala. Ayun. Ayun, oh. Mm. Oh, ha?
Ito.
Uy.
Ay, plastic.
May takip.
Ay, magandang lagay natin yan.
Ah, hindi ito mabasag. Baka mabasag. Tuno natin. Eh, ito pa. Oy.
Cute, no? Pantsa ah.
Mm. Laman naman to. Wala ang pala laman.
Gawin na sila.
Nag-away na sila. Bahala sila. Ano to?
Ay, ito. Ganda!
<laughs>
Hoy! Apat.
Ang ganda nito, aluminum mo. Oh.
Oh, mayroon din ano, maliliit.
Ang ganda ba to, Lode?
Ha?
Lode?
Stainless. Oh, siyan na.
Pili? Ha?
Oh, ganda oh. Ayaw bitawan ni Angel ah.
<laughs> Oh, naunahan mo na ako sa isa eh.
Ayaw bitawan ni Angel ah.
Yeah, ito pala Paris, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mga mangkok na maliliit.
Ang ganda ng bag. Oh, ay. Ang ganda po. Oh. Ah, wala lang ano. Eh, hindi, di ganun pala oh. Oh.
Dahan.
Oh. Ang ganda. Ah. Ano bang plus?
Oh.
Oh. Ay, ganda pa oh. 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 Oh, wala nga lang pera. Pwede na. Kahit walang pera.
Ilang piraso to?
Siyempre, pamimigay. Iyan. Oh.
Dalawa. Ito.
Ano yan, Lodi? Wala na dyan?
Wala nga eh. Wala lang naman kano.
Platito naman.
Malalim siya. Kaysa doon.
May tama man. May mga tama man.
Ha?
May tama.
Ay, oo.
Lagyan na ng sabon, no?
Ayun, lalaki no.
Lodi.
Oo nga no. Ay, siya, laki na.
Tagdalawa tayo.
Ha?
Yan sa'yo, tagdalawa tayo. Oh.
Oo nga. Ito, sabit-sabit natin.
Lagyan na ng sabon.
Hindi, mga shampoo, conditioner.
Oo.
O, diba?
Ayun, oh. Lodi.
Oo.
<laughs> Ah.
Mama, ituan kami yun.
Oh, di ba?
Ay,
Pinipili lang natin yung maganda.
ha?
Pinipili ko lang yung maganda.
Kaya nga eh. Ay, may dami. Oy!
Ganda sana ito, isang sit.
Eh,
Isang sit to, Lodi, oh. Lodi. Ah, kulang na.
basta magaganda. Okay yan.
Ito may nakita ako. Iyon. Maliliit lang to. Pwede na to, oh. Oh. Isang sit, di ba? Wala na dyan.
Oo, ayan oh.
Lodi. Ay, kaya plato, Lodi, 3 piraso.
Maganda oh. Ay, wait lang.
Ha?
Wait lang, may kinukuha pa ako eh.
Ay na nga, tignan mo, apat na isa, oh. Apat yung isa, oh. Nasa ilalim, oh. Magkaparehas. Eh, sa ilalim, yan, yan, yan.
Yan, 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 yan.
Oh.
Oh. Yep.
Ang tatak.
Ha?
Ang tatak.
Tatak!
Oh.
True value.
True value.
Oh, di ba?
Mamahalin yan.
Mamahalin yan. True value.
Oh. Nandito yung mangkok yan, dalawa. <laughs>
<laughs> Oo nga, no? Ayos na.
Ay, ito pa. Ay, hindi. Ay, ito nga pala may basag.
Mamaya na natin ayusin.
Hatid ko muna to.
Talaga namang, ha?
Hatid ko na muna to.
Ito pa, oh, yun oh. Uy. Mamaya ayusin natin yan sa gilid.
Plastic man.
Ayun, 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 Lodi. Pakikuha ng puti.
Ito, sobrang laki na to. Ah, laki.
Ha?
Sobrang laki.
Yan, nice yan.
Ah, hatid ko na muna to.
Marami naghanap sa akin. Sige, sige. Hanap tayo, tara, let's go. Oh! Dito na ba tayo? Ay, dito na.
Tapos yung ano naman, yung malaki naman dadaling ko.
Oo. Kasi oh.
Oh, tara. Ay, dito pa oh.
Ako. Hindi, parang ano ba, hindi ba binibigay to?
Hindi na.
Ha?
Libre na? Ha?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam, bahala sila dyan.
Lodi, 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 lodi.
Pag siningil tayo, naunahan tayo ni ate eh.
Eh? Kinuha na ni ate, naunahan ako.
Pero may dami.
Ay, ito maganda.
Isa lang yung nakuha natin.
Agoy.
Solo di, ayaw mo?
Ayaw ko niya, sobrang laki.
Ha?
Sobrang laki. Ito pa, ito pa. Ito pa. Ito pa. Oh.
Talaga naman parang bigat mo. Baka mabasag ito sa talaga ba?
Ganda pa yata ito. Oh. May basag man.
Ha?
Ay, ganda oh.
Ano yan?
<laughs> Ito sayang basag. Lodi oh.
Ano yan? Yan, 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 yan. Marami naghanap sa akin ito eh. Oh, hindi. Ay, may gamit man sa gilid.
Punong-puno oh. Punong-puno ang lalagyanan ko, Lodi.
Oh, may damage pa
Lodi, hatid ko na muna. Wala na, puno na. Ah, hatid ko muna. So ayan mga katropa. Yun. Ito yung unang pulot natin. Ito. Ito tsaka ito. Meron na tayong nakahanda para sa pangalawang pulot. Ayan o. Alam mo mga katropa, iniwan ko dito. May dalawang pitchel tsaka dalawang ano, yung magandang ano, bowl. Kinuha. Dapat pala tinakpan ko. Sayang. Kinuha nila. Ayan muna. Eh, pamimigay din naman natin pero dapat hiningi, di ba? At yan mga katropa, ayan medyo mahaba ng video natin. Sa unang video, ayan, maraming salamat sa support at sa walang sawang pong support. Hanggang dito na lang ang ating video mga katropa. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye bye.